Sa aking bayang sinilangan, lagi na lang may bangayan. Tila lahat nais may patunayan. Tila lahat nais pakita ang kagalingan. Mga walang pakundangan, walang pakialam kahit sino pa ang masaktan. Masabi lamang ang kanilang saloobin, hindi baling makasakit ng damdamin. Bigay ng bigay ng kanilang mga sariling opinyon. Ngunit hindi nagbibigay ng tamang solusyon. Lalong pinapainit ang sitwasyon. Kaya bayang ito, puro konsumisyon. Ang hirap naman ng bayan na puro na lang matatalino. Walang nagpapatalo. Kahit buhay ng iba, maiskandalo.